Hindi malaman ni Katrina kung ano ang iisipin kinabukasan pagkagising. Wala na si Kaydeen sa tabi niya. He left without a word after sharing with her a wondrous night. Gusto tuloy niyang maawa sa sarili dahil sinuko niya ang kanyang virginity na matagal niyang iningatan sa isang tao pa na wala man lang commitment sa kanya, ngunit mahal niya ito. Bagaman naramdaman niya ang kakaibang ligaya ng nakaraang gabi, pero hanggang doon lamang yun. Nagdudumilat pa rin ang katotohanan na isang hiram na sandali lamang ang naganap sa pagitan nila ni Kaydeen. At malamang na ituturing lamang iyon ng binata na isa sa mga one-night stand nito sa ibang babae. Masakit isipin na isa lamang pala siya sa mga naging parausan nito. Hindi niya mapigilan ang umiyak. Masakit na nga ang ulo niya dahil sa hangover. She had to combat the emotional turmoil she was experiencing right now. Ngunit kailangan ipagpatuloy ang buhay. Iisipin na lang niya na isang magandang regalo mula kay Kaydeen ang nangyari. The world will not stop spinning just because she had given her heart and soul to him that night. Are you okay, Katrina? Luella asked worriedly. You look sick. She reached out to touch her forehead. Maybe I'm just tired, cousin. But don't worry, I'm still okay. Are you sure you're gonna be okay for the next hours? Hindi na lang kita isasama sa blessing ng bagong office ni Jordan para makapagpahinga ka total rest day mo ngayon. Ngiti ang naging tugon niya. Let's go, Luella. I'm sure your husband is waiting for us. Naging panatag na rin ang loob ng pinsan niya matapos maibigay ang assurance na okay lang siya. Bagaman totoong may dinaramdam siya, ay pinilit pa rin niyang maglibang. Siguradong tutunganga lang siya sa bahay kapag nandun siya buong araw. Mabuti na iyong makakita siya ng ibang environment. Pero di akalain ng dalaga na mas hindi rin niya gugustuhin ang lugar na pupuntahan. We're here, Luella announced as the elevator door opened. Nasa mismong tapat ng elevator ang entrada ng pupuntahan nila. At ganoon na lang ang gimbal ni Katrina pagkakita sa signage na nakadikit sa pinto. Lazarus Mendez and Associates. This can't be, aniya sa sarili na napahawak pa sa dibdib. She was not yet ready to face Kaydeen. Hindi niya naisip na baka magkatrabaho ang dalawa dahil nga magkabarkada ang mga ito. Isang masayang umpukan ang nilapitan nila malapit lang sa entrance ng silid. Naroon na ang pari na siyang magbe-bless ng opisina. Pero hindi nakita ni Katrina ni anino ni Kaydeen kaya napanatag na rin siya kahit konti. Ngunit di pa man siya totally na-relieve sa ideyang maaari silang magkita. Sa okasyon na ito yun ay hirit sumulpot mula sa kung saan ang binata. Nakita pa niya nang iabot ni Jordan ang gunting na gagamitin sa pag-cut ng ribbon.
Saglit naghinang ang kanilang mga mata pero sa takot na baka kung ano ang mabasang emosyon doon ni Kaydeen, ay binaling niya kagad sa ibang direksyon ng tingin. Naging sunod-sunuran na lang siya kay Luella ng sumunod pang mga sandali. Bagaman masaya siyang makita si Kaydeen ay mas nanaig ang takot niya sa maaaring kahinatnan ng pagkikitang iyon. Hindi pa siya handa sa isang komprontasyon, halimbawang ungkatin ng binata ang nangyari. Kaya ba hindi na siya umalis sa tabi ng pinsan? They were about to eat when she doesn't suddenly felt dizzy. Napahawak siya sa braso ng Luella habang ang isang kamay ay nasa sentido. Sandali siyang nagpaalam dito para sumaglit sa restroom. Napaisip siya habang papunta roon. Kanina pa kasi siya sinusumpong ng pagkahilo. Was she working very hard this past few days at na-stress? Iyon kaya ang dahilan ng pagkahilo niya. Pakiramdam niya muna ang sarili nang muli siyang atakihin ng pagkahilo. Automatiko siyang napahawak sa seradora ng CR for support. Pero bigla na lang nagdilim ang paningin niya. Bago pa man siya nawala ng ulirat ay naramdaman niyang hindi sa sahig lumapat ang katawan niya, kundi sa isang pares ng malalakas na braso. "You feel okay now?" Bungad sa kanya ni Kaydeen nang bumalik ang ulirat niya. Nakaupo ito sa isang silya malapit sa couch na kinahihiga niya. "I am. Yes, I'm okay now. Thank you for helping me." She stammered. Bumangon siya mula sa kinahihigaan. "Hey, hey, don't stand up yet. Just stay here for a while. I just get us some food. Baka nagugutom ka na." He stopped her. Walang nagawa si Katrina kundi ang maupo at hintayin ito. Bumalik kaagad ang abogado dala ang maraming pagkain na maaari niyang mapagpilian. May kasama pa itong waiter. Ang dami naman yan, puna niya. "Dinala ko na ang buffet table rito para may mapagpilian ka." Pabirong sabi nito. "Come on, let's have a taste," he added. Lumapit ito sa kanya at tinulungan siyang makatayo. Nakangiti pa ito sa kanya habang iginiya siya papunta sa mesa ng kwartong iyon. Iyon marahil ang private office nito dahil nakita niya sa mesa ang pangalan nito. "What food do you want?" She glanced at the table. Unang nagpatakam sa kanyang malaking alimango. "Do you have patis or vinegar kaya?" Baling niya sa waiter. "Gusto kong maasim ang sawsawan ko." Paliwanag niya. "Yes, ma'am, ikukuha ko po kayo. Pakilagyan na lang din ng konting asin kung suka ang dadalhin mo sa akin, ha? Salamat." "Opo. I'm glad you're conscious now, Katrina. Pinag-alala mo kami." Ani Luella, nakapapasok lang sa private office ni Kaydeen. Ni hindi na inasikaso ni Kaydeen ang mga bisita sa labas kasi binantayan ka niya rito. Nang aarok ang tingin na binalingan niya ang lalaki. Ibinalik niya ang atensyon sa pinsan. "I'm sorry kung naging abala ako sa inyo," aniya. "Kaydeen, you don't have to watch over me while I was unconscious. Nakakahiya naman sa iyo at sa mga bisita niyo." Baling niya sa binata. "That's okay, Katrina. The visitors understand. But, naku, kumain na nga kayo." Awat ni Luella sa kanila. "Oh, heto na palang sawsawan mo." Nang mailapag ng waiter ang sawsawan ay kagad kinuha ni Katrina ang kutsara at tinakman iyon. "Katrina," nangangasim ang mukhang saway ni Luella.
If I happen not to know you personally, iisipin kong nagliligay ka. Ganyan-ganyan kasi ako nung pinagbubuntis ko ang tatlong chikiting ko. Napigil sa ere ang tangkang pagtusok niya sa crab meat. Something hit her. Napaisip siyang bigla habang napasulyap kay Kaydeen. Nakamasid lang ito sa kanya, and as usual she couldn't read what was in his mind. Buntis nga ba siya? O siya, lalabas na ako. Paalam ni Luella sa kanya. Let's eat, Katrina. Yaya ni Kaydeen sa kanya. Nawala man sandali sa sarili ay hindi na niya mapigilan na lantakan ang mga nakahaing pagkain. Ni hindi niya alintana kung iisipin ng kasalo na matakaw siya. Sa talagang naglaway siya sa crab meat na isinawsaw niya sa suka. Napadighay pa siya sa kabusugan. I'm sorry for that. She apologized, smiling timidly. You don't have to. Kakatuwa ka ngang panoorin na maganang-maganang kumain. Nakakahawa. Nakangiting tugon nito. Ba't nga pala wala si Attorney Santo Domingo? Di ba kayo magsasama sa office? Usisa niya. Umiling ito bago tumugon. She had other things in mind. Natahimik siya sa narinig. She could read between his lines that the lovers weren't in good terms. Dapat kaya niyang ikatuwa iyon. Hey, kompanyero, can we steal a little of your moment? Agaw ng boses mula sa pintuan. Sabay silang napalingon sa pinagmulan ng boses. Naroon si Jordan kasama ang dalawang may edad na lalaki. Oh, sure, sure, ani Kaydeen. Magiliw itong tumayo at sinalubong ang tatlong lalaki. Sa labas na muna ako, Kaydeen. Paalam niya. Pihadong bisnis ang pag-uusapan ng apat kaya hindi na kailangan ng presence niya. Hindi na simulang muling kausap pa ng binata hanggang sa makauwi sila ni Luella. May panghinayang man masaya pa rin siyang makita at makausap si Kaydeen sa sandaling panahon. Napapangiti pa rin siya kapag naaalala ang pagsisilbing ginawa nito sa kanya habang kumakain sila kanina. Ang babaw ng kaligayahan ko, anang isip niya bago agawin ng antok ang kanyang gunita. Hindi kaaya-ayang pakiramdam ang nagisnan ni Katrina kinabukasan. Mahilo-hilo uli siya at parang masusuka kaya pagkabangon ay nagtungo kaagad siya sa kusina para uminom ng kape. Pero hindi pa man sumayad sa mga labi niya ang hawak na tasa ay sumulak ng maasim na likido sa kanyang bibig. Automatikong ibinaba niya ang tasa at napasugod sa lababo at doon nagduwal nang nagduwal. Nataranta si Aling Bebang pagkakita sa kanya. Hindi nito malaman kung anong gagawin para matulungan siya sa dinaramdam. Naroong hagurin nito ang likod niya at painumin siya ng mainit na tubig. Ngunit hindi man lang naibsan ang nararamdaman niya. Parang isusuka na niya lahat ng laman ng tiyan niya. Tawag na po ako ng doktor, senyorita. Anito habang nakatukod pa rin sa lababo ang mga braso niya. Hindi na niya nagawang tumugon kaya tumango na lang siya. Nang mapag-isa sa kusina ay dahan-dahan siyang naupo sa silya at yumuko sa mesa.
Hapong-hapo siya at ang asim ng sikmura niya. Nakakatamad tuloy pumasok sa trabaho. Katrina, are you okay? Bahagya niyang narinig ang tanong ng isang kilalang boses. Napatuwad siya ng upo, hindi makapaniwalang narito ang lalaki. Kaydeen, sinabi sa akin ni Aling Bebang na nagsuka ka raw at di maganda ang pakiramdam. Lumapit pa ito sa kanya at sinalat ang noo niya. Wala ka namang lagnat. Siguro may nakain lang ako na hindi maganda kaya nasira ang tiyan ko. Tugon niya. Why you're here? Usisa niya. To check you out. We haven't talked again yesterday before you left. That's why I dropped by. I'm a bit worried about you. You look pale and sick to me yesterday. Hindi malaman ni Katrina kung anong isipin ng mga sandaling iyon. Dapat ba siyang matuwa sa pag-aalalang pinapakita ng binata? Katrina, wika nito sabay abot sa kamay niyang nakapatong sa mesa. Ilang araw ka nang ganito, yung nahihilo at nagsusuka. May himig pag-aalala man ang boses nito ay hindi naman mababakas sa mukha nito ang damdaming nais ipahiwatig. Parang nagpipigil ito. Napatitig siya sa mukha ng kausap bago naisip. Nag-iisang linggo na yata akong parang may sakit. Pero kahapon lang ako parang palaging hilo at nasusuka. Pagkuwan ay sagot niya. Pinisil nito ang kamay niya. I think you should see an expert. Sasamahan na kita. Anito, come, fix yourself. Bagaman nagtataka sa kakaibang kinikilos nito ay napasunod na lang siya. Siguro nga'y tama ito. Kailangan niyang magpatingin sa doktor. Kaydeen, nagulantang niyang sambit nang ihinto ng binata ang sasakyan sa tapat ng isang bungalow type na bahay. Bigla siyang inatake ng kakaibang takot. We have to confirm, he said. Nangangatog ang mga tuhod niya habang naglalakad papasok sa bakuran ng bahay na iyon. Isa-isang nagsalimbayan sa isip niya ang lahat ng mga naganap sa pagitan nila ni Kaydeen. Hawak man siya nito ng mahigpit sa kamay, ay di pa rin nakatulong upang maibsan ang takot na unti-unting kumakain sa buong pagkatao niya. Good morning po, Tita Doris. Narinig niya ang bati nito sa isang may edad na babaeng nabungaran nila pagpasok sa klinikang katabi lang ng bahay na iyon. Good morning to you. I'm glad to see you. How are your parents? Nagmano ang binata rito. Still enjoying their Asian cruise. Pangilang honeymoon na nila yun? Pabiro nitong tanong. Nine time, Tita. Natatawa ring tugon ni Kaydeen. O ganyan talaga ang mga walang inaalagaang apo iho. Nagliliwaliw na lang sa kung saan-saan. Anyway, I'm sorry for that. Iha, masyado ko lang namiss ang batang ito kung kaya ang dami naming napag-usapan. Baling nito sa kanya. By the way, is it okay with you if I call you the first name basis, Iha? Of course, Tita. Nakigaya na rin siya kay Kaydeen ng tawag sa babae. Come have a seat. We're going down to business. Nakangiti pa rin itong yakag. So what is it you're particularly going through right now, Katrina? Saglit siyang natahimik at muling kinabahan. Nang pisilin ni Kaydeen ang kamay niyang hawak pa rin nito, ay napilitan siya. I feel sick for almost a week now, Tita. I'm experiencing nausea and vomiting. I see. When was the first day of your last menstruation?
Napapikit na siya sa tanong na iyon sapagkat iyon na ang moment of truth. Naghihiyaw na ang katotohanan maaaring ang ipinagbubuntis niya ang anak nila ni Kaydeen. The irony, mas nauna pang naghinala ang binata sa kondisyon niya kaysa sa kanya na siyang may katawan. At isa pa, hindi na niya kailangang spell out pa rito ang sitwasyon niya dahil ito na mismo ang nag-assume na maaari nga silang magkaanak. "Oh God," she whispered. "It's a month and 8 days now." Tiningnan ni Tita Doris ang kalendaryong nasa mesa. Is it possible that I am pregnant, Tita Doris?" "Yes, Katrina, but we have to do some tests to confirm it," the older woman replied. "Here, get some urine sample." Utos nito matapos mailabas ang isang pregnancy kit sa drawer ng mesa. Nahahapong tinungo ng dalaga ang banyo na naroon. Hindi na siya magtataka kung positive man ang maging resulta ng pregnancy test. Hindi lang siya komportable sa ideyang magiging bastarda ang kanilang dinadala. "Congratulations, Iha. You're 1 month pregnant," Tita Doris announced happily after she gave the former her urine sample. "This calls for a celebration, Kaydeen." "I know, Tita, I know." Nakangiti ring saad ng lalaki. Napakunot noo siya sa narinig. Tila kay dali para sa abogado na tanggapin ang balita. Ni hindi pa nito nasisigurong ito nga ang ama ng pinagbubuntis niya. I'm sure matutuwa sina Adela at Fidel sa balitang ito. "The long wait is over. Matutuldukan na ang pagkabinata mo, Kaydeen." Pabirong sabi ni Tita Doris. Tawa lang ang naging tugon ni Kaydeen. Hindi sila masyadong nagtagal sa klinika ni Tita Doris matapos siyang mabigyan ng pregnancy supplements ng doktora. Nagpasya na ang kasama niya na iuwi siya. Siguro ay naramdaman nitong hindi siya komportable sa paligid. "How could you take this situation light, Kaydeen?" she bravely asked when they were inside his car. "The child is a gift from God, Katrina. So how could I refuse to accept it? Besides, dugo ko yan. How could you be so sure this child is yours?" "You knew exactly that the child is mine, Katrina. So whether you like it or not, I'm taking part of your pregnancy. I'll be very visible to you from now on. But you're not even my boyfriend." "Then consider me one of these that suits you, Katrina. I understand your apprehension at tulad nga ng sinabi ni Tita Doris, you'll be going through a major changes in your life. That's why I want you to count me on so that you'll be moving forward. We're not teenagers anymore. We can settle this on our own." Napapikit siya ng mariin. Sa ngayon ay parang wala pa rin siyang naiintindihan sa mga nangyayari. Masyado siyang nabibilisan. Lalo lang siyang naguluhan sa presence ni Kaydeen. "I think I have to take you home. Magpahinga ka muna. You have enough to this whole damn thing. We can talk about this some other time." Matapos siyang maihatid ng binata sa kanyang condo unit ay umalis na rin ito. Pero nangakong bumalik. Nagbilin lang ito kay Aling Bebang na alagaan siya habang wala ito.